Ayan, hello mga ka-AgriNurse. Ano na natin AgriNarsNick. At tayo po ay magbibigay sa ating inahin. Ito po ang ating sow na malapit ng manganak. So, nagbibigay tayo ng, ang tawag po nito ay kangkong. Ito po ay binibigay natin pag malapit na silang manganak para mas madali silang manganak mga ka-agri. Kasi nga po ito ay pangpadulas, pampadulas. Oo, para mas mabilis manganak ang ating mga alagang uh, sow. Para hindi sila mahirapan. Ayan mga ka-agri. Ibibigay natin to. Uh, ating alaga, ang pangalan niya po ay si Madonna. Ayan, Madonna, kumain ka lang mabuti ha. Ayan, si Madonna. Good girl si Madonna. Yan lang mga ka-agri. Uh, tawag nito ay kangkong mga ka-agri. So, maganda to para sa ating mga alagang inahin na malapit ng manganak ha. So, yan lang mga kunting tips para sa mga nag-aalaga. Oh. Thank you. Bye-bye. AgriNarsNick po.